Natin today ay isang aktor na muntik nang mahuli sa shooting na naglalaro ng kanyang junjun.
Ay? What?
Di ba?
<laughs>
May area pala talaga ang aktor na ito, sabi ng ating source.
What's Junjun?
Ang aktor na ito ay muntikan nang mahuli ng isang makeup artist sa kanyang tent na nagja-jacks. Ano ba yung jacks? Jack and Chet?
Roberto?
<laughs>
Grabe ka.
Ang bading na makeup artist ay hinahanap si aktor para ayusan or lagyan na ng ano, ayusan na kasi mag-shoot na. Ngunit nang puntahan ito na ni makeup artist sa kanyang tent, ay umuungol daw. My God, Pilar!
Ungol King?
Paano ba?
<laughs> Umuungol!
<laughs> Gayahin mo nga yung ungol.
Nakakaloka! Oh. Ayoko mag-ungol, baka mamaya maano ako ng ano eh.
<laughs> MTRC.
Kaya napahinto si makeup artist at hindi muna pumasok at hinayaan si aktor na makaraos, saka siya pumasok sa loob. My God.
Oh.
At eto na, nang pumasok na nga sa loob si makeup artist ay pawisan si aktor at nakahubad pa ito ng kanyang pantaas at nakabrief na lang.
Ay!
Laking panghihinayang ni makeup artist na hindi niya pinasok habang nagpaparaos ito para makita niya ang batuta ni aktor.
Aray ko. Grabe ko. <laughs>
Mamula-mula siguro ang ano niya kasi tisoy eh.
Alam mo, feeling ko yung makeup artist yung nag-makeup sa'yo ngayon.
Ah, <laughs> si Sedi ba yan?
Oo, mamula-mula.
Mali-mali.
<laughs>
<laughs> Alam mo, mamula-mula siguro ang ano, batuta ni
Grabe.
Pero alam mo, friendship, paano mo naman nalaman
aktor kung makita niya.
Na ano?
na nagsasariling sikap si actor kung sarado naman yung pintuan?
Na.
Kasi malay mo umuungol kasi baka nag-e-exercise siya, baka
So, naninilip?
Nag-exercise.
nagpapalaki ng
Pag
Kaya
katawan.
nag-exercise ba, umuungol?
nakahubad.
Hindi, di ba? Ah!
Baka...
Ah! Di ba
<laughs>
Oo naman.
gumaganon? O, di ba?
Pwede
O.
Eh bakit naka-brief lang daw, sabi nung ano, makeup
correct.
Eh, solo naman siya doon.
artist.
Tapos
O, at pawisan.
Eh, kwarto naman niya yun.
oh, pawis.
O, ba't
O,
Private.
pawisan?
syempre, nag-exercise, di pawisan.
At naka-tent?
Tsaka nakahubad.
Ha?
Naka-aircon sa tent?
Ganon?
Nakahubad nga, di ba?
Oo.
<laughs>
Well,
Grabe yun, ha? Grabe. At wala naman daw dun mga dumbbell-dumbbell.
So, nagsisisi yung mga makeup artist.
Oo, sabi ng makeup artist na ano, kung alam ko lang na ano, parang, humina daw ang loob niya, baka mamaya matalakan siya ni actor. Bakit ka bigla-biglang papasok dito? Alam mo, nagpaparaos ako, mga gano'n.
ganon ba yon?
Ganun ba yun?
Pero di ba kumakatok muna? Kailangan mo nang kumatok talaga bago ano.
Oo, kakatok muna.
Habang ganun siya,
Oh.
Uy, may kumakatok.
umuungol na daw, kaya hindi na siya umano, hindi na siya pumasok.
Yan. Benny, paano ba pag-ungol niya? Sample nga lang.
Paano ba?
Ayoko nga!
Parang
<laughs>
<laughs> Sample nga sa pag-ungol.
ginawa mo lang kagabi yan eh.
Ayoko umuungol. Ito si Pilar kasi
Di ba?
Kagabi, parang ginawa mo lang yan.
Di ba ikaw ang bagong ungol queen
binubuking ako nito.
Oo
kagabi?
Hindi!
nga.
Oh!
Oy,
Ah,
<laughs> Hindi ako ungol queen.
grabe ko.
ikaw ang bagong ungol
Oo.
Ikaw.
queen. May kasamang
Oo, napainom ako.
Paano?
bagets.
Ay!
Ay!
Ah!
Ay! Naku, Diyos ko!
Ah!
Binubuking mo. Nanonood pa naman siya ng
Ah!
Ay,
Marisol.
Ah!
nako. Sige na nga, sige na nga.
O, nanonood pa naman siya ng Marisol. Sabihin niya, chismis ko siya dito.
Oy, parang kulang ka sa energy ngayon.
Ay, nako. O sige.
Siguro, inubos ni
Bakit?
Pagod nga siya eh.
Bagets yan.
Inubos.
Naglasing muna kagabi.
Shinare ko kay Bagets kasi
Ah.
Naglasing muna.
kailangan talagang i-share.
Pero question, friendship, anong clue niyan?
Mm. Ang clue, gwapo, tisoy.
Yung actor na yan.
Ah.
Premyado ba ang actor na ito?
Tisoy, premiado din.
Ay, magaling siya umarte.
Oo, magaling din siya umarte.
So,
Oo, napanood natin siya sa mga
Bongga.
nandito pa siya sa paligid
teleserye.
So napapanood pa rin sa mga
natin.
Visible pa siya, oo, visible pa siya.
teleserye.
Parang nangyari ito sa malayong lugar.
Ay,
Nangyari ang
Ano itsura niya?
ganon.
shooting.
Ano itsura niya?
So you mean to say, ano, parang natigang siya dahil nasa malayong lugar na taping.
Oo, siguro.
So ano,
O baka walang ano,
Mga ganon siguro.
wala siyang katikiman.
jowa.
Sexy movie ba yung ginawa niya that time?
Hindi, parang ano, parang action-action na ano, drama, ganyan.
Ay, talaga ba?
Ah, talbog.
Talbog. Wala siguro siyang kasi malayo, ang location nila parang probinsya.
Pwes! Parang nandun ka.
Pero
Isolated.
Parang nandun talaga.
ang mga artista friendship, pag nasa out of town, doon nga sila ng katikiman, di ba?
Hindi sila nagkakalat. <laughs> Oo.
Oo, oo,
Nakakaharbat ng ano.
Nakakahanap ng ano.
oo.
Bakit ako hindi ako nakakaharbat?
Ng kagaya ng hinanap mo kagabi. Yon.
Uy, hindi ako naghanap sa kanya, no?
<laughs> Ay, oh, tignan mo.
Ako ang hinanap niya.
O, nabubuking ka.
Diba? Ako ang hinanap.
Siya na lang kay blind item natin, ano?
Okay, sige.
<laughs> Iba ang blind item natin, hindi ako, hindi si Bagets.
Okay. <laughs> Okay po.
Oh.